Talagang ginagamit lang nila si Maine Mendoza para na rin sa kanilang mga kaginhawaan. Sa ginagawang pagtatanggol ni Alden Richards at Maine Mendoza sa isa't isa, kahit pa ito napakaraming bumabalot na kontrobersya at pagsisinungaling at paninira. Ngunit hanggang ngayon ay wala na tayong naririnig kay Maine Mendoza at Alden Richards na pagtatanggol sa mga sarili nila. Tila wala ngang balak sumuko si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga naninira sa kanila. Kung mapapansin kayo ng mga A D N, wala nang ginagawang issue kay Maine Mendoza at Alden Richards. Tila pagpapahinga ito at sana ay paghandaan ito ng buong AlDub Nation at ni Maine at ni Alden. Talaga nga namang handa silang masaktan para sa isa't isa. Tama yung ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Huwag na nilang pansinin ang mga naninira at bumabatiko sa kanila dahil alam naman natin na hindi lang ito nangyayari ngayon. Nangyayari na ito dati pa lamang. Ang ginagawa nila ay hindi nila ito pinapansin. Ito ay bigla na lamang nawawala. Dapat ganun din ang gawin nila ngayon dahil alam naman natin na mas dumami na ang mga naninira sa kanila. Mas maganda na kung hindi napapatulan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga naninira at mga gumagawa ng mga fake news para sa kanila dahil sa bandang huli sila rin lang naman ang nakakaunawa sa kanilang mga sarili. At talagang napakalaki ng pagkagusto ni Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Ito ay makikita na rin sa mga ikinikilos ni Kathryn, lalong-lalo pa ngayon ay napapabalita ang mismong pagkikipagrelasyon ni Daniel Padilla sa ibang babae. Kaya syempre ay mapipilitan na rin si Kathryn Bernardo na makipagrelasyon. Ngunit nagkakamali siya kung si Alden ang napili niya dahil ito ay nakatali na kay Maine Mendoza. Marami na rin nakikita sa social media, YouTube at Twitter na botong-boto sila kay Alden Richards at Kathryn Bernardo. Diyan mo malalaman na wala talaga silang kaalam-alam pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil alam naman natin na si Maine Mendoza ay para kay Alden Richards lamang at ang pagrereto kay Alden Richards at Kathryn Bernardo ay isa lamang parte ng kanilang pelikulang gagawin. Kaya dyan mo malalaman na wala naman talagang relasyon si Kathryn Bernardo at Alden Richards. At ito ay haka-haka lamang at bunga ng gagawin nilang pelikula. Siyempre nga naman kung magpartner sila sa pelikula ay dapat ang promotion nila ay magka-partner din sila sa labas. Kaya maghanda na ang buong AlDub Nation dahil ang magaganap nito ay hindi lang kahindik-hindik dahil mas malala pa ang gagawin nila dito habang na lumalapit ang schedule ng kanilang movie. Makikitaan natin ng mga sightings si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Makikitaan din natin ito ng mismong pag-amin ni Alden Richards na karelasyon niya si Kathryn Bernardo. Makikita rin natin dito ang pagde-date nila ng patago. Makikita rin natin dito ang pagkakasundo ng kanilang pamilya. Yan lang ang isa sa mga maaaring mangyari sa kanilang promotion ng kanilang movie. Ngunit hindi ito ang katotohanan dahil pag natapos na ang lahat ng ito ay babalik na sa normal ang kanilang mga ikinikilos at babalik na si Alden Richards kay Maine Mendoza nang patago na naman. Diyan mo talaga malalaman kung sino ang tunay na nagmamahalan, si Kathryn Bernardo ba at Alden Richards o ang tunay na pagmamahalan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Hindi na bago sa buong AlDub Nation ang ginagawang pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards ng patago. Ngunit ang maganda dito ay talagang nakikita pa rin ng buong AlDub Nation kung ano ang trato nila sa isa't isa hanggang sa ngayon. Kung dati nga ay talagang hindi sila makita-kita at walang resibo ng pagsasama. Ngunit ngayon na naging matured na sila sa lahat ng ikinikilos nila ay talagang hindi mo talaga maitatanggi ang ginagawa nilang pagsasama sa bawat pagitan ng kanilang mga trabaho at mga oras. Alam na ito ng AlDub Nation dati pa lamang dahil sa mga ginagawang pagbabakasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa ibang bansa ay talagang nakakitaan ito ng mga resibo na pagpapatunay na talagang ang dalawa ay hindi mapipigilan sa ginagawa nitong pagsasama, lalong-lalo na si Alden Richards na alam naman natin sa buong buhay niya ay talagang napaka-busy, kaya talagang hindi maiiwasan na makita ito ng mga tao ang ginagawang kilos ni Alden Richards. Kumbaga ay si Maine Mendoza ay input lamang, ngunit si Maine Mendoza ay ang very outgoing sa kanilang relasyon. Si Alden Richards naman ay very focus sa trabaho. Kaya dito mo malalaman na kung si Maine Mendoza ay stay put lamang, si Alden Richards ay napakaraming trabaho, ay talagang iisipin mo na talagang napakahirap ang gagawin nilang pagsasama kung ang dalawa ay merong schedule conflict. Ngunit base na rin sa history nila ay talagang hindi ito ang dahilan para hindi sila magkita. Kung nakakapagkita nga sila sa ibang bansa, lalong-lalo pa dito sa Pilipinas, gayon ngang tapos na ang mga trabaho ni Alden Richards ay talagang malaya na ito na makapagbakasyon at malaman ng buong tao kung saan talaga siya naglalagi. Ganoon na rin kay Maine Mendoza dahil ang kay Maine Mendoza naman ay iisa lamang ang kanyang trabaho at ang iba dito at karamihan ay ang mga business niya na. At yan din mo mapapatunayan na si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagmamay-ari ng McDonald's. Ito ang gusto at pilit na itinatanggi ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil kung si Maine Mendoza at Alden Richards ay merong McDo, ito talaga ang totoo na naglilink sa kanilang relasyon at hindi na kayang pasinungalingan ng mga bashers. Walang kaalam-alam kasi sa kanila na talagang ito ang nagbunga sa kanilang relasyon dati pa lamang. Biruin mo ba naman si Alden Richards ay mayroon ng tsansa na gumawa ng sariling restaurant katulad ng Conchas at iba't iba pang mga business. Bakit nagtayo pa ito ng sarili niyang McDonald's na gayong alam naman natin na si Maine Mendoza ang naunang magpatayo nito? Diyan mo talaga malalaman ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na pinasisinungalingan at hindi kayang idependa ng mga bashers nila na talaga namang alam na alam natin na totoo ang relasyon nila dahil lang dito sa aspeto na ito. Iba pa ang mga ikinikilos at mga resibo ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi talaga maikukubli dahil na rin sa mga istorya ng mga ikinilos ni Alden Richards at Maine Mendoza noong sila ay nagsisimula pa lamang. Bakit naman patago? Tinatago ni Alden si Maine dahil ba kay Kang? Sino ba ang mas mahalaga sa kanya? Yun lagi niya ang inaamin. Aminin na niya na namalaya na si Maine sa paggamit nila. Merong karga ang mga bata, pati yung ginagamit pa nila para lang masabing anak nila. Yun yung sasabihin ni Alden, baho ang palabas ng movie. Huwag na gamitin si Maine para lang abangan niya. Malaki ang gusto ni Alden.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call.